Adobo yung putahe ko, pero bakit parang corned beef naman ang resulta nito? Okay sa ba? Ngayon lang ako magluluto, pumalpak pa. Pero kahit ganun, pagtiisan na lang natin, bihira lang ang ganitong ulam, ugsa ba. Oh, nagsarap kan, Joshua! Bagong araw, bagong video na naman. Ay, estetika mo na mali. Bagong ulan, bagong video na naman. At syempre, welcome na naman kayo sa panibagong serye ng buhay ko bilang isang off-duty sikyo. <laughs> Ay, for the go. May nagbigay nga pala sa akin ng box ng Fita Crackers at ang sabi dito, mas pinasarap na tamis alat. <laughs> Ano yung tikab? Ay, di ka mo. At ang sabi nga dito sa kabilang banner, mas pinasarap ang bonding with tamis alat sarap pairings. Pero ibahin nyo yung pairings ng magjowa. Matamis nung una, nung natikman na kung gaano kasarap ang isa't isa, <laughs> hala, biglang umalat ang pakikitungo nila. <laughs> Ni apay kasdiay, okay sa ba? At heto na nga, the moment of truth, bubuksan ko na. Nung binuksan ko na nga, okay sa ba, nakadangdangro kasla di am-ammok dita. <laughs> Ay, pa-comment yo man dita baba no adda ammo yo nga kasta. Hindi lang pala ito nadangro, nakatabtaba ka, ay, ista nakatabtaba pa. Sa mga nakakaalam kung anong karne to, pa-comment nga po sa baba. Inangot-angot ko. Wow! Makapasaraaw. <laughs> Inulit ko nga, pero okay sa ba, nagbangsit nga talaga. Ito na ata yung tinatawag nilang smell like hell but taste like heaven. Oh, English. <laughs> Natural lang naman talaga ang ganitong karne na mangamoy, lalo na kapag hindi nasangat agad. Pero ang hindi natural, yung kakilala ko dyan, ang payod, nakadangdangro at nakatap-apgat. Okay sa ba, agdigos ka met, ah. Kinuskusan ko lang ito para matanggal yung namuong mantika, tapos hiniwa-hiwa ko na. Uy, gusto kong matikman yung hiwa mo. Ala, anong hiwa na naman yan? Nangangamoy na nga ito, pero pagtiisan na lang natin, bihira lang ang ganitong ulam na sa ngayon. Hiniwa-hiwa ko lang ito ng bite size yung pang-adobo. Tignan nyo naman, ang paspas ko talaga kapag naka-timelapse ang camera ko. <laughs> For the go. Ex-toxic food nga ito, kaya masarap kahit nangangamoy gaya ng iyong Chifefoy at Manoy. Ay, apay kasdiay. Exotic food plus karderong ilang beses nang tumaob, tapos gamitan pa natin ng kalan na galing sa ating neighborhood, kaya ang resulta mamaya is durog-durog. <laughs> Ay, apay kasdiay. Kiniwar-kiwar ko lang itong karne ng alingo para pantay yung pagkakaluto. Sabi ko nga sa sarili ko, parang kulang, kaya kumuha ako ng sili sa paraangan ng may paraangan. Eh di wow. At heto na nga, the moment of truth. Kinuha ko yung lalat na may kaunting taba, pero okay sa ba, nakapudpudot nga talaga. Neta gunggunam, arsab kanto met gamin ita. Puyotam ngamin a nga nalaing samo isubo. Oh, pero anong pagsusubo na naman yan? At heto na nga yung resulta, okay sa ba? Corned beef ba? Corned beef suna. <laughs> At heto na nga, mga beshi waknes ko, ang sinasabi kong ugsa kanina. Oo, heto, ugsa, ugot ti sayote.
Pinsaan ko na nga siya ng kaunti, paglingap ko, nagburburukbok na nga siya. Hupaw, nagsarap kan Joshua. Hindi na nga ako nagpatumpik-tumpik pa, inadaw ko na para magkasarapan na, ay magkatikman na tayong dalawa ni Alapay. Inya pay garud, gadol man detoyen ah, pero teka muna, wait, kung bago lang po kayo dito sa page ko, huwag kakalimutang mag-follow at kung nagustuhan nyo itong video na to, pa-share naman po. Inya pay garud, karuba, umay kayon at mangan tayo po. Ang dami naming ulam for today's video. Ala ka standby, nagadu man na ibagakon, I love you today, tomorrow, and yesterday. <laughs> Bye-bye.